Good morning mga kapatid. Andito po kami ngayon sa aming municipal, ah, ah, sa City Hall namin kay ah, ah, Mayor John John Ferrer. Andito po kami para ah, tulungan po ang ating mga multicab drivers na may grupo para makakuha ng permit para maging legal ang kanilang paghahanap buhay. Ayan. Ah, sorry po, hindi ko nakuna ng ah, video si Mayor kanina pero alam ko po naka-video kami. So, sila po yung mga legit na Gentriseño na tinutulungan ni Mayor para maging lehitimo at maging legal ang kanilang trabaho. So, ayan po, ah, sila po yung mga officers at ah, ibang mga drivers na katunayan na nilakad namin ngayong umaga ang ah, kanilang permit. At ah, gaya po ng sinabi ng aming mayor, ayaw niya ng illegal. Ang gusto niya lahat ay legal. At ah, sila po ang mga driver na hindi nagpapabayad sa mga kabataang estudyante, mga elementary grades, mga estudyante, hindi na po nila sinisingil ang pamasahe. And binilinan din po sila ni Mayor na ah, hindi dapat nanghihingi ng kung ano-ano at dapat mababa lang ang pamasahe. So, yan po. At ayan nga po ang sinabi ko rin sa mga kapatid nating driver na ah, sundin lang ang tama, sundin lang ang legal para magsama-sama ng matagal at maging maayos ang hanap buhay. Sila po yung ah, ating ah, mga kasama na ah, talagang masasabi natin na kailangan tulungan. Una na po nating tulungan ang mga driver, magsasaka, mangingisda, mga karpintero, kasi sila po talaga yung malaking bagay para sa buhay ng mga Pilipino. Sila po yung maaasahan natin na talagang kung wala sila, wala yung mga sasakyan nila, paano na yung mga commuters? Hindi po makakarating sa paroroonan, lalo ng ating mga kabataan, inaalagaan din nila sa tuwing bibiyahe sila. Nalilibre na sa pamasahe, naalagaan pa. Kaya yan lang din po ang gusto ng aming mayor dito sa General Trias, si Mayor John John Ferrer. Di ko na po nakunan kasi maraming tao. Galing nga eh, nauna kami. <laughs> Pang number eighteen kami pero nauna pa kami. Ang bait talaga ng mayor namin. Ang sarap yakapin. <laughs> Diyos ko, ano? Ha? <laughs> Talagang masaya po. Masayang masaya po ang aming mga ah, driver ngayon. At ah, talaga pong malaki ang pasasalamat namin kay Mayor sapagkat ginagarantiyahan naman po na matutulungan ang ating mga driver. So, ayan po, ano, mga kapatid, anong masasabi nyo?
Ah,
Maraming salamat.
ayan. Sige, okay. Thank you. Magpasalamat po kayo ng sabay-sabay.
Maraming salamat, Mayor.
Thank you po. Marami din pong salamat. God bless you. And God bless always to our uh, beloved Mayor John John Ferrer of General Trias. Thank you. Salamat. I love you all. Okay. Salamat po.